Kita ng mga sumasayaw dyan.
Hello. Good evening.
Filipino make some noise! Alam niyo, napaka-unfair niyo. Bakit? Kasi kanina pa kayo kinikilig. Paano naman yung mga, paano naman yung mga nasasaktan ngayong gabi, di ba? Right. You can feel me, bro? Paano naman yung mga galing sa broken relationship?
Saan tayo bumili?
Paano naman yung, yung mga niloko? Yung mga pinagpalit?
Saan tayo bumili? Saan tayo muna bumili? Ano bibilhin ko? Pili ka doon, oh. Pili kayo doon. Tara, pili kayo dito. Ang bango ng...
Anyway,
Yung ulam three hundred pala. <laughs> Mahal. May ganito yung loob. Yung ano pangalan nito? Sisig ba ito? Shawarma?